What's up, madlang people? I'm Querubin, 21 years old, ang communication student ng Quezon City.
Ang tangkad ni Querubin.
Oo. Alam mo ba, in-adjust yung bubong nitong set na to para sa kanya.
Binutasan eh.
Nag-rehearsal sila kahapon hanggang dito lang, so in-adjust.
Oh, wow.
Oo, kasi masyado
Beauty queen ka?
Yes po.
Oo, kasi ang tangkad. Kaya tinanong ko, kasi hindi naman lahat ng matangkad beauty queen.
Yeah.
Yung iba nagtitinda sa Divisoria.
Bakit?
Bakit?
Para madali makuha yung stocks. <laughs> Ano ba? Medium weight.
Medium.
Size 10 ko yun.
Tangkad niya. May napanalunan ka ng title?
Meron po. Actually, I'll be representing our country po sa Egypt.
Sa Egypt?
Yes.
Oh.
This coming May.
Anong pageant?
Top Model of the World po.
Wow.
Top model of the world.
Oo, sa Egypt.
Sasakay ka ng Egypt?
Hindi, e-bike. <laughs> E-bike ang mapapanalunan nila.
Iba. Meron ka bang pick-up line para kay Ralph?
Yes, meron po. Hi, Ralph! Kapag pumili ka ng damit, dapat parang ako ah.
Bakit?
Simple lang, pero bagay sa'yo.
Iba si Querubin.
Iba si Querubin naging damit.
Sabi ni Jano.
Sabi ni Jana, labahan kita eh. Damit lang, labahan kita dyan eh.
What's up, madlang people? I'm Justine May Pelgone, your 22... <laughs> Nakabahan.
Ulit, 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 ulit.
Okay, take that, take that. I'm Justine Pelgone, 22, ang future beauty queen ng
Ulit, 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 ulit. From Justine. Pakilala muna, pakilala muna. Ulit, okay lang, okay lang.
Kinakabahan,
Pakisara ulit, pakisara ulit.
Ulitin natin, ulitin.
Kinakabahan.
Guni-guni niyo lang po yun. Wala po nangyari, wala po nangyari.
At future beauty queen ka pa niyan, ha?
Searching number 2, reveal.
Hello, madlang people! Mabuhay! I'm Justine, 22, your future teacher ng Montalban, Rizal.
Yun!
Iba na, bago na kasi Meme
Iba.
Teacher ka na. Hindi na beauty queen. Iba na yung gusto niya. Sige na mo, sa sandaling panahon, ang dami talaga natin na-realize. Sinara lang yung bintana, na-realize niya, ah, hindi. Teacher talaga ako. Hindi ako.
Hindi na ako future beauty queen.
Hey, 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 hey.
I love it! Diba?
Teacher na lang, oh.
Sa isang gano'n na, ay, hindi.
Galing.
No, I don't like to be beauty queen. I wanna be a teacher.
Sa isang iglap, nagbago siya.
Ganon.
Galing naman, oo.
I love it.
Bakit mo pinalitan, Justine?
Parang mas professional ka.
Ah, ayaw mo maging beauty queen?
Kasi nga
<laughs> Future beauty queen. Sa loob ng 2 segundo, nag-iba na siya ng plano. Teacher. Naging teacher na.
Kinabahan siya.
Nakakabala ka talaga dito.
Ano ka ba? Maganda kaya yan. At least maraming option.
At least marami kang plano.
More chances of winning.
Kung magti-teacher ka, anong subject ang tuturo mo?
I am currently taking up Bachelor's of Secondary Education, major in English po.
Oh! Akala nyo, ha?
Diba?
Malay mo, pag naging teacher siya, tapos manumbalik yung kung gusto niya maging beauty queen, sasali siya, tsaka siya maging beauty queen, di ba?
Yeah.
Teacher, beauty queen. Ganyan.
Pwede rin news, di ba?
Oo.
News. Oh.
Beauty news?
Hindi, just in. Music.
Justin.
Justin! Balita!
Justin! Justin! Dating future beauty queen, naging future teacher!
Baka pwede pagsamahin mo na yun. Pagsamahin mo na.
Pwede naman po.
Oy, sara natin ulit.
Gusto mo ulitin?
Isara natin. Gusto mo isa pa?
Gusto mo ulitin?
Papasara natin ulit.
Sabay mo
Tingnan mo, sara mo yung bintana. Pagbalik niya, astronaut na yun. <laughs> O, future astronaut.
Ayan, oh, sige pa. Isa.
Searching number 2, reveal!
I'm Justine, 22, ang future beauty queen na teacher ng Rodriguez Rizal.
Yes! Pwede. Remember, Justin, you are a woman and you are limitless.
Yes.
You can be everything you want to be.
Yes. At dahil dyan, Justine, may pick-up line ka ba for Ralph?
Meron po.
Ibagsak mo na yan.
Dahil some of the people, sabi nila, hawig ko daw si Darna.
Darna. Oo.
Jane De Leon po. So, Ralph,
Jane De Leon.
Kala ko yung pick-up line.
Ralph,
Yes.
Kung ako magiging si Darna, gusto ko ikaw si Ding.
Bakit?
Dahil ikaw lang ang gusto kong dinggin sa araw-araw.
Ay, galing.
Ay, nag-iba yung mukha ni Jana. Jana, bakit ganyan ang reaction mo?
Di ba magkapatid yun?
Hindi ko po na-gets eh.
Hindi talaga si Jana.
Ganda. Justin.
Boom!
Si Darna ka ba?
Bakit?
Bakit po?
Parang nakalunok ka ng bato eh.
Thank you, Justin.
Oo.
Ito na naman si Sergio number 3.
Iba trip mo ngayon.
Reveal!
Hello, hello people! I'm Eunice, 21. Ay, wait lang po. Sorry.
I'm Eunice, 21. Ang future 22.
Mag-birthday siya, syempre.
Ang future 22 ng Binangonan.
Basic lang.
Beauty queen
Lakas mo tumawa. Bayad ka ba entrance? <laughs> Bakit ba?
Aminis, 21, ang future 22.
Next year.
Halika na, alis na. Pumunta ako ng kasal. Anyway, 22, ay 21.
21, an actress and model in Taguig City.
And then, Ang?
Actress and model.
Actress and model.
Ba't mo nakakalimutan yung mga profession mo?
Ah, hindi po kasi natawa po ako sa kabila.
Tawa ka sa kabila.
Hindi ko po alam kung ano pipiliin ko sa dalawa.
Sa ilang taon ka na, Eunice?
21.
21. Ay, magkasing edad kayo ni Jana. Anong pick-up line mo para kay Ralph?
Total summer ngayon, Ralph.
Yes.
Sun ka ba?
Ano?
Sun.
Bakit?
Kasi, saan man tayo magpunta, okay lang basta magkasama tayo.
Parang kausap lang sa cellphone, no?
Bakit?
Kala ko, son ka ba?
Bakit?
Daughter ako. <laughs> May tunog pa yung tawa talaga. Talaga nagtutulogan ng mga tawa nyo rito.
Nagbayad din ng entrance.
Oo, ang gaganda ng sasarap ng mga trabaho nila. No?
Ang sarap kaya.
Oo, nasa front row.